Kumusta na, listener? Welcome ulit dito sa ating talakayan. Excited na kaming himayin kasama mo itong mga material na pinadala mo. Ang tanong na sasagutin natin ngayon, paano ba tayo lalampas sa nakasanayang sige lang, basta umaandar mode?
Yun nga.
Yung parang naka-autopilot lang sa pag-survive, pero hindi talaga lumalago o nagpaparami.
Oo, yun yung crucial eh.
Importante ito lalo na sa mga grupo, simbahan man, negosyo, o kahit anong community, di ba?
Tama-tama, applicable sa maraming contexts.
Titignan natin yung mga ideya galing sa sources mo tungkol sa momentum makers, seedling principle, at lalo na yung pag-iwas sa delikadong survival trap.
Yan yung parang core issue madalas eh.
Ang misyon natin dito, simple lang, kunin natin yung pinakamahalagang aral at mga practical na tips na pwede mong magamit.
Ganun nga. At isa sa mga laging lumalabas sa mga source mo ay ito, ang dami-daming organisasyon parang napako na sa tinatawag na maintenance mode.
Ah, maintenance mode, okay.
Alam mo yun, sa labas mukhang okay naman sila, stable, pero kung sisilipin mo parang wala nung masyadong bagong nangyayari.
Walang galaw?
Oo, hindi na sila nakakahubog ng bagong leader, hindi na lumalawak yung impact. Yan mismo yung essence ng survival trap.
Okay.
Yung estado kung saan ang mismong pagpupumilit mong i-maintain yung kasalukuyan, yun yung nagiging hadlang para maabot mo yung mas magandang hinaharap.
Yung legacy.
Parang nakakakulong ka sa sarili mong comfort zone. Ganun ba?
Exactly, parang ganun nga.
Gets ko. So itong survival trap, hindi pala ito yung parang biglaang krisis o pagbagsak. Mas tuso siya, kumbaga.
Oo, mas tuso. Parang slow fade, tama ka. Parang slow fade, yung unti-unti nawawalan ng buhay at sigla kasi ang focus na lang ay paikutin yung dati ng ginagawa. Tama ba yung pagkakaintindi ko base sa binasa natin?
Sakto. Sakto yung basa mo.
Binanggit nga doon yung example ng maliit na simbahan na parang museum na lang, di ba? Bukas tuwing linggo pero wala nang masyadong buhay.
Oo, parang ritual na lang.
O yung entrepreneur na taon-taon, yun at yun pa rin ang ginaayos na marketing strategy kasi okay naman, kumikita pa rin naman.
Yun, yung okay naman, trap. Delikado yan.
Ang dating pala nito, mas pinipili yung predictable kesa sa potential.
Oo, predictable.
Yun pala yun.
Sakto. At ang talagang nakakaintriga dito, base sa mga sources, ay kung bakit ang dali-daling mahulog sa bitag na to. Hindi lang siya basta nangyayari. Madalas, pinipili natin ito eh. Kahit hindi natin consciously inaamin.
Pinipili. Bakit naman?
Successful ang meeting.
Oo nga naman. May accomplishment feeling.
Oo, nagbibigay ito ng feeling of accomplishment. Alam mo yon, kahit panandalian lang.
Pangalawa, at medyo malalim to, madalas daw nakatali yung identity natin, lalo na ng mga leader,
Identity. Saan?
sa posisyon o sa mga bagay na tayo lang ang nakakaalam gawin.
Ah.
Kaya ang hirap mag-delegate o mag-empower ng iba kasi parang may mawawala sa atin, control man o yung feeling na ako ang bida dito. Parang ganun.
Ah, kaya pala may mention din doon sa mga sources tungkol sa scarcity mentality. Yung pag-isip na laging kulang sa pera, sa tao, sa oras, sa galing. Konektado pala.
Oo, konektadong-konektado yan. Kasi kapag laging kulang ang nasa isip mo, ang tendency ay magdamot ka.
Magdamot.
Oo, magdamot ng impormasyon, ng kapangyarihan, ng oportunidad para sa iba. Nagiging very protective ka sa kung anong meron ka, imbes na isipin kung paano ito mapapalago at maibahagi.
Okay. May sense.
Dagdag pa natin dyan yung mga sistema mismo sa loob ng organisasyon. Minsan, dinisenyo talaga sila para lang sa maintenance, hindi para sa pagbabago, hindi para sa innovation.
Ah, yung structure mismo hadlang na?
Oo. At syempre, yung kultura. Minsan, yung mga miyembro o customer mismo, mas kampante sila sa alam na nila, sa predictable. Ayaw nila ng pagbabago, kahit pa ito yung magdadala ng mas malalim na paglago.
May point. Mahirap nga baguhin yung nakasanayan na.
Tapos, tinignan din ito sa perspektibong biblikal sa sources mo at sinasabing may ugat ito sa natural nating pagnanais for security. Pero sa malalim na level, pwede itong maging uri ng pagsamba sa kontrol imbes na pagtitiwala.
Oo, malalim nga. Pagsamba sa kontrol. Okay. At hindi lang ito basta mga business concepts o psychology, malinaw na binibigyan diin sa mga material na may matibay itong sandigan sa Biblia.
Oo, malakas yung biblical grounding.
Nabanggit nga yung Juan 15, yung puno ng ubas at mga sanga. Ang dating sa akin noon, hindi lang basta kumabit ka sa puno. Kailangan daw ng pananatili, ng paglalim, yung abiding,
Yung abiding, oo.
bago pa magkaroon ng tunay na bunga o paglalago. So, hindi sapat yung membership lang, kailangan ng connection na nagpapalago. Parang ganun.
Tama, hindi lang external connection, kundi internal nourishment talaga. At ang ganda ring isama dyan yung talinghaga ng mga talento sa Mateo 25, di ba?
Ah, oho, yung mga talento.
Pinuri yung mga lingkod na kuha yung binigay sa kanila at pinalago pa ito. Nagsapalaran sila, nag-invest, pero yung isa na nagbaon lang ng talento para sigurado, para walang risk.
Siya pa yung napagalitan.
Siya yung napagalitan. Napaka-counterintuitive nito sa survival mindset, di ba?
Oo nga. Sinasabi dito na ang tunay na stewardship o pamamahala ay hindi lang pag-iingat sa kung anong meron, kundi kasama talaga ang pagtanggap ng kalkuladong panganib para sa paglago.
Hindi ito passive na pagtatago lang, active dapat.
Tapos may 2 Timoteo 2.2 pa, na parang blueprint talaga. Ang mga bagay na naririnig mo sa akin, ipagkatiwala mo sa mga taong tapat na makapagturo naman sa iba.
Yan. Multiplication model yan eh.
Direct instruction ito para sa multiplication. Parang sinasabi, huwag mong solohin ang kaalaman o kakayahan. Ang mandato ay ipasa, mag-disciple ng mga magdi-disciple pa.
Oo. Yung flow dapat tuloy-tuloy.
Ang kabaliktaran nito, yung maintenance lang, parang pagiging espiritual na madamot, tama ba? Parang ganun na nga. Kasi ang mensahe ng kaharian, ayon sa mga source, ay laging palabas, laging nagpaparami, hindi inward-looking lang.
Palabas, hindi paloob. Okay?
Ganun nga. At nakita rin natin yan sa Gawa Kabanata 2, sa kwento ng unang iglesia. Yung mga regular nilang ginagawa, pag-aaral ng turo, fellowship, pagkain ng sama-sama, pananalangin, hindi lang ito mga church activities.
Hindi lang checklist.
Hindi lang checklist. Ito yung mga habits na nag-cultivate ng deep formation na nag-result sa natural at sustainable na pagdami at paglawak. Hindi sila nag-focus sa how do we survive.
Anong focus nila?
Nag-focus sila sa how do we live out this new life together. At ang bunga nun ay multiplication. Natural siyang lumabas.
Wow. Tapos yung kabaliktaran naman?
Ayon yung kwento ng mayamang hangal sa Lucas 12. Warning yon laban sa false security. Yung akala niyang safe na siya dahil marami siyang naipon, yun pala ang nagpahamak sa kanya. Applicable ito sa spiritual life at sa organizational life din. Delikado yung complacency.
So kung pagtatagni-tagniin natin yung mga biblical insights na to, ano yung big picture message?
Ang lumalabas na mensahe ay ito. Ang pananatili lang sa survival o maintenance mode ay hindi neutral. Hindi ito okay lang. Based sa mga source, ito ay isang problemang hindi lang pang-strategy.
Ah, hindi lang strategy problem.
Hindi lang, pang-espiritual din. Kasi ang mismong nature ng Ebanghelyo, ang MissioDei o misyon ng Diyos, ay expansive, palabas, nagpaparami. Hindi ito nagtatayo ng pader para lang i-preserve ang nasa loob.
Okay, gets ko.
Kaya ang tunay na pamamahala sa perspektibo ng kaharian ay laging may kasamang multiplication. Hindi opsyon ang hindi magparami, kumbaga, it's a command.
Napaka-powerful niyan.
Ngayon, para sa iyo na nakikinig, paano mo kaya masisilip kung ikaw mismo o yung organisasyon mo ay baka nasa survival mode na? Mahalaga tong self-check, di ba?
Oo, crucial to.
May mga binigay ni simptomas yung mga source na pwedeng nating bantayan. Halimbawa, saan ba napupunta ang resources? Oras, pera, energy.
Budget allocation, ganon?
Oo, kung karamihan ay nauubos sa pag-maintain ng luma, pagbabayad ng utang, pagpapatakbo ng mga programang matagal ng andiyan kahit di na effective, kesa sa pag-invest sa bago.
Sa R&D, kumbaga sa business?
Oo, paghubog ng tao, pag-experiment ng mga bagong paraan, pag-abot sa labas, baka sintomas na yan.
Malaking chance. At isa pang malaking red flag ay kung yung mga critical na kaalaman o proseso ay nasa ilang tao lang.
Ah, yung bottleneck.
Oo, yung bottleneck. Yung tipong pag nag-leave o umalis yung isang tao, parang guguho na yung mundo ng organisasyon. Walang sistema para maipasa yung kaalaman. Delikado yun.
Delikado nga, ano pa?
Tapos, yung isa pang subtle pero delikado, yung napagkakamalan na ang pagiging busy ay katumbas na ng progress.
Ah, busyness versus fruitfulness.
Yun, puro meetings tungkol sa operations, sa mga problema ngayon, pero bihira o wala yung mga usapan tungkol sa vision, sa future, sa pagdevelop ng mga tao para sa kinabukasan.
Parang laging nag-aapoy lang ng sunog.
Oo, firefighting mode lagi. Hindi nagtatanim para sa future harvest.
Dito nagiging tunay na interesante kasi parang ang daling matrap dyan, no? May meeting, may ginagawa, so feeling natin okay tayo. Ano pa yung ibang simptomas na nabanggit?
Kasama rin dyan yung klase ng training na binibigay. Kung ito ba ay purely transactional lang, tinuturuan lang kung paano gawin ang isang task, skills lang, o yung transformational ba?
Skills lang.
Tumutulong hubugin kung sino dapat maging ang isang tao bilang leader, bilang miyembro ng team, na may tamang character at values. Malaking pinagkaiba niyan.
Malaki nga, character formation versus skills transfer lang.
Tapos, sintomas din yung kawalan ng malinaw at intentional na plano para sa leadership development. Hindi lang yung basta may seminar paminsan-minsan, kundi yung may apprenticeship talaga, may mentoring, may malinaw na succession plan.
May pipeline ba talaga?
May pipeline. Nakikita rin daw ito sa mataas na turnover ng mga potential leaders. Yung mga pumapasok na may potential, pero umaalis din kasi hindi naman talaga nabibigyan ng tunay na responsibilidad o kapangyarihan para makagawa ng impact.
Parang token empowerment lang. Pinangakuan, pero walang nangyari.
Oo, parang ganon, tokenism. Frustrating yun para sa kanila.
At yung huli, yung tungkol sa sinusukat. Ano yun?
Ayun, Napaka-importante niyan. Kung ang laging tinitingnan at pinagmamalaki ay yung mga surface metrics lang. Ilan ang umattend, ilan ang nag-download, magkano ang kinita this month.
Yung madaling bilangin.
Oo, yung vanity metrics minsan. Pero hindi nasusukat o nabibigyang halaga yung mas malalim na indicators.
Tulad ng ano?
Tulad ng ilan ba ang mga bagong leader na na-develop at ngayon ay nagde-develop na rin ng iba, yung multiplication effect. Ano yung mga kwento ng tunay na pagbabago sa buhay ng mga tao dahil sa organisasyon, yung transformation stories.
Yung impact talaga.
Oo, yung impact, ilang porsyento ng mga tao ang actively involved sa mission. Yung mga ganung bagay na mas mahirap sukatin pero mas nagsasabi ng tunay na kalagayan at health ng organization.
Nakakatakot isipin yung mga pangmatagalang epekto nito kung hahayaan lang, ano? Ano ba ang sinasabi ng mga source tungkol sa mga bunga ng pananatili sa survival trap?
Well, unang-una, burnout at demoralisasyon ng mga key leaders. Sila yung laging kumapasa ng lahat eh. Darating ang point na mauubos sila. Physically, emotionally, spiritually.
Kawawa naman sila.
Pangalawa, nagiging very fragile ang organization. Sobrang dependent sa isa o dalawang superhero. Pag nawala sila for whatever reason, nagkasakit, lumipat, nag-retire, malaki ang chance na mag-collapse o humina ng husto ang buong sistema.
Walang sustainability.
Walang sustainability. Pangatlo, at ito yung pinaka-ironic, nababansot mismo yung potential for growth and multiplication. Pwedeng flat lang ang numbers for years o kung may paglago man, mababaw lang. Habang yung lalim ng commitment, ng spiritualidad, ng impact ay unti-unting natutuyo, parang halaman na hindi na lumalalim ang ugat.
So parang hindi pala totoo yung kasabihang slow and steady wins the race pagdating dito. Pwedeng slow and steady papunta sa wala.
Pwedeng ganun nga. Dito, yung steady na maintenance lang, pwedeng steady papunta sa pagkamatay. Pang-apat na bunga, napuputol yung connection sa susunod na henerasyon.
Ay, delikado yan.
Oo. Kung walang malinaw na pathways para sila ay mahubog, mabigyan ng responsibilidad, at eventually makapag-lead, aalis sila o hindi sila magiging invested, mawawalan ng succession.
Mauubos yung lahi, kumbaga.
Parang ganon. At ito yung pinakamasaklap, na kabalintunaan. Yung mismong effort mong mag-survive at mag-maintain ang pwedeng maging dahilan ng dahan-dahan mong pagkamatay bilang isang vibrant, life-giving organization.
Ang saklap naman nun ha.
Kaya nagtatanong tuloy yung isang source, ano ba talaga ang mas malaking risk? Ang subukan ng bago at posibleng magkamali? O ang manatili sa luma at siguradong manghina?
Grabe, nakakapag-isip yan. Pero syempre, hindi tayo dapat panghinaan ng loob. Dahil kung may problema, may solusyon ding inilalatag yung mga material mo, di ba?
Oo naman, may pag-asa. Kung paano nga ba lumipat mula sa pagiging parang halaman lang sa paso na kailangan mong laging diligan at alagaan, potted plant?
Yung high maintenance. Oo, high maintenance. Tungo sa pagiging isang malawak na taniman, orchard, na nagpaparami ng bunga. Mula sa maintenance lang tungo sa pagkakaroon ng tunay na momentum. Dito na yata pumapasok yung seedling principle.
Oo, maganda yung analogy na yan. Ang sinasabi ng seedling principle, based sa pagkakaintindi ko sa sources, ay yung core message natin. Yung ebanghelyo man, o yung vision ng negosyo mo, o yung mission ng community mo, ay parang isang binhi.
Okay, binhi.
May taglay itong likas na kapangyarihan para tumubo, lumago, at magparami. Hindi natin kailangan i-manufacture yung growth power. Nandun na yon.
Nasa binhi na.
Oo, pero ang trabaho natin ay hindi basta itapon lang yung binhi kung saan-saan. Ang trabaho natin ay maging magaling na hardinero, bungkalin at alagaan yung lupa.
Ah, yung lupa. Ano yung lupa dito?
Yung lupa, yun yung puso ng mga tao, yung kultura ng organisasyon, yung mga sistema at proseso, yung konteksto kung nasaan tayo. Kapag inalagaan natin yung lupa, mas malaki ang chance na mailabas yung full potential ng binhi.
So, tayo yung naghahanda ng environment.
Exactly. Hindi tayo ang nagpapatubo directly, pero tayo ang gumagawa ng environment para mangyari ang pagtubo. We cultivate.
So, hindi magic. Kailangan ng intentional na pag-cultivate. At may binigay na parang framework o mga haligi para dito, di ba? Medyo marami sila, pero subukan natin pag-usapan in groups para mas matandaan. Ano yung mga unang dapat ayusin?
Mukhang magandang unahin yung dalawang magka-partner, paglilinaw ng layunin, clear purpose, at paglikha ng sistemang kayang gawin ng iba, reproducible systems.
Purpose and systems. Okay.
Sabi sa sources, kailangan daw sobrang linaw ng mission mo na nakatuon talaga sa pagpaparami, hindi lang sa pag-exist. Halimbawa, imbes na sabihing, goal namin ay maging best church company, mas malakas daw yung umiiral kami para humubog ng mga leader na maghuhubog pa ng ibang leader o ginagawa namin ito para makalikha ng mga community na nagpaparami. Mas action-oriented, mas multiplication-focused.
Malinaw yung direksyon.
Oo. Tapos, para mangyari yon, hindi pwedeng nakasalalay lang sa galing ng founder o ng iilang tao.
Kailangan ng mga sistema, mga proseso, mga playbook, mga simpleng gabay na documented at pwedeng ituro at ipagawa sa iba.
Yung kahit hindi superstar kayang gawin.
Yon, yung tipong kahit baguhan, kayang sundan at maging epektibo. Ito yung nagbibigay daan para mas scale yung impact. Hindi siya personality dependent.
Makes sense. Kailangan malinaw kung saan pumunta at kailangan may mapa para makarating doon ng iba, hindi lang ikaw. Okay. Ano naman yung kasunod na grupo ng mga haligi? Ito yata yung pinakapuso ng pagpaparami.
Ito na nga, yung pamumuhunan sa tao, apprenticeship at pagsukat sa lalim, measuring depth. Ito yung sinasabi sa 2 Timoteo 2:2. Hindi lang basta mag-train ng skills.
Hindi lang training.
Hindi lang training, kundi mag-invest ng malalim sa ilang tao, apprenticeship, para hubugin hindi lang yung ginagawa nila, kundi yung pagkatao nila, formation. Yung character, yung values, yung heart.
Ah, who they are becoming.
Exactly. Dito pumapasok yung konsepto ng malalim na ugat, deep roots, na nabanggit sa isang source, na ang pundasyon daw ay yung identity, yung character, yung connection sa Diyos o sa misyon, bago pa man yung bunga. Importante yung ugat.
Paano mo malalaman kung lumalalim nga yung ugat?
Ayun. Papasok yung kasama niya. Pagsukat sa lalim. Kailangan mong sukatin hindi lang yung mga numero sa ibabaw, attendance, sales. Kailangan mong itrack yung mga palatandaan ng tunay na paglago. Ilan na ang mga apprentice na naging mentor na rin. Ano yung mga kwento ng transformation?
Yung mga life change stories.
Oo. Dito naman pumapasok yung matibay na tangkay, yung mga disiplina at regular na gawi, spiritual rhythms, core processes, na nagbibigay ng structure para sa paglago. So hindi lang basta dami, kundi lalim at tibay.
Ganda ng connection nun. Hindi pwedeng puro ugat lang na walang tangkay o puro tangkay na walang bunga. Kailangan balance. Okay, yung huling grupo ng mga haligi, ano naman ang focus nito?
Ito naman yung tungkol sa pagbibigay ng espasyo at kapangyarihan para kumilos ang iba at pagiging konektado sa labas. Ito yung paglalaan ng estratehikong puwang, strategic margin, pamumunong ibinabahagi, distributed leadership empowerment, at presensya sa konteksto misyon, contextual presence.
Margin, empowerment, presence. Okay, explain mo pa.
Yung strategic margin, ito yung sadyang paglalaan ng oras, pera o tao para sumubok ng mga bagong ideya, para mag-eksperimento. Hindi pwedeng puro routine lang. Kailangan ng risk budget para matuto at mag-innovate. Kailangan ng space to fail and learn.
Okay, space for experimentation.
Tapos, para mangyari ang pagpaparami, hindi pwedeng nasa isang tao lang ang desisyon at kapangyarihan. Kailangan ng distributed leadership. Bigyan ng tunay na authority at responsibility ang mas maraming tao, lalo na yung mga nasa ground.
Hindi lang yung nasa taas.
Oo, ito yung paglipat mula sa modelong Pastor CEO knows best tungo sa everyone is a minister leader in their own sphere. Empowerment talaga.
Tapos yung presence.
At lahat ng ito dapat nakaangkla sa tunay na pangangailangan at oportunidad sa labas ng organisasyon, yung contextual presence. Ito yung mabungang sanga, fruitful branches, na nabanggit. Hindi lang tayo gumagawa ng programa para sa community. Dapat kasama tayo ng community at ang misyon ay natural na dumadaloy mula sa kung sino tayo at nasaan tayo. Involved talaga sa labas.
Kumpleto yung cycle, ano? From roots to stem to branches. At nabanggit din yata yung kwento ni Pastor Maria bilang halimbawa nito. At yung idea ng 90-day plan. Hindi kailangang isang bagsakang overhaul.
Oh, magandang example si Pastor Maria. Mula sa pagiging one-woman show na siya lahat ang gumagawa, nag-shift siya, nag-focus siya sa pag-identify at pag-mentor ng ilang apprentices. Gumawa sila ng simpleng playbooks para sa mga key ministries.
Yung reproducible systems?
Oo, unti-unti niyang binigyan ng tunay na liderato yung mga na-mentor niya. Ang resulta, naging mas buhay yung simbahan, mas maraming involved, at naging sustainable kahit hindi na siya ang sentro ng lahat.
Nice! Yung 90-day plan naman?
At yung 90-day plan idea, ang punto lang doon ay pwedeng magsimula sa maliliit pero focused na hakbang. Hindi kailangan baguhin lahat agad-agad. Halimbawa, 90 days para mag-diagnose ng kalagayan, linawin ng multiplication mission, mag-pilot ng apprenticeship sa dalawa o tres tao, at mag-launch ng isang maliit na eksperimento.
Maliliit na hakbang lang muna?
Oo. Ang mahalaga ay yung direksyon at yung momentum na nabubuo mula sa maliliit na panalo na nakatuon sa pagpaparami. Small wins build momentum.
Okay, mukhang may pag-asa. Mukhang doable naman pala. Pero syempre, alam natin hindi ito magiging madali. May mga haharapin talagang balakid. Ano yung mga common ones na binanggit sa sources at paano raw ito haharapin?
Marami. Pero ilan sa mga laging lumalabas ay yung una, yung takot mismo ng mga leader na mawalan ng kontrol o mawalan ng halaga kapag nag-delegate na sila.
Yung identity issue ulit.
Oo, bumabalik doon. Ang suggestion dito ay magsimula sa maliliit na risks, mag-practice mag-let go, at patuloy na ipaalala sa sarili at sa team na ang identity ay hindi nakakabit sa posisyon, kundi sa mas malaking misyon o kay Kristo.
Pangalawa,
Pangalawa, yung perfectionism. Yung gusto perfect mo na lahat bago kumilos. Hindi makagalaw kasi hindi pa perfect.
analysis paralysis.
Yun. Ang payo dito ay iterate quickly, refine faithfully. Mas okay nang kumilos, matuto sa pagkakamali at mag-adjust kesa ma-paralyze sa paghihintay ng perfect plan. Balikan lang yung talinghaga ng talento, mas pinapahalagahan ng pagkilos na may risk kesa sa safe na inaction.
Good enough is better than perfect. Kung hindi ka naman kikilos. Paano naman yung addiction sa kontrol o yung pagtutol mula sa mga tao sa organisasyon? Natural lang yun eh.
Yung addiction sa control, kailangan talaga ng intentionality, planadong pagde-delegate step by step, magsimula sa maliliit na bagay, tapos palakihin ng palakihin yung trust at responsibility na binibigay, hindi biglaan.
Unti-unti.
Oo. Pagdating naman sa pagtutol ng kultura, kasi laging may resistance sa pagbabago, ang susi raw ay hindi lang ipaliwanag yung ano ang gagawin, kundi yung bakit.
Yung purpose ulit.
Yung purpose. Kailangan makita ng mga tao yung kahulugan sa likod ng pagbabago. Why is this important? Why now? At napaka-importante, sabi sa sources, na lahat ng effort na ito ay nakaangkla sa matibay na espiritual na pundasyon at mga gawi.
Hindi lang strategy.
Hindi lang strategy. Kailangan ng mga leader ng regular na self-reflection, pag-amin ng kahinaan at lalo na ng Sabbath o tunay na pahinga. Kasi ang paglipat mula sa maintenance tungo sa multiplication ay hindi lang technical shift, kundi spiritual and emotional journey din. Kailangan ng sustansya para sa mga leader na nangunguna dito. Hindi pwedeng empty cup ka.
Napakaraming laman nitong mga pinag-usapan natin, ang daming insights. So, kung ibuod natin para sa iyo na nakikinig, ano ba talagang ibig sabihin ang lahat ng ito? Para sa akin, ang pinakamensahe ay ito. Ang paglampas sa survival mode sa simpleng pagpapanatili lamang ay hindi mangyayari ng kusa.
Hindi aksidente.
Hindi aksidente. Kailangan ng deliberate na pagbabago. Una sa mindset, tapos sa pag-unawa sa mga prinsipyo, kasama na yung biblical basis, pagkatapos sa pag-aayos ng mga practical na sistema, at higit sa lahat, sa pagpapalalim ng spiritual formation. Hindi ito tungkol sa pagpapatakbo lang ng organisasyon. Ito ay tungkol sa paglilinang ng isang buong ecosystem.
Ecosystem, tama.
Kung saan natural na umuusbong ang paglago at pagpaparami. Parang hardin nga.
Magandang buod yan. At bilang pangwakas na iiwan naming pagninilay para sa iyo, gamitin natin ulit yung analogy ng dalawang hardinero na nabanggit sa dulo ng isang source.
Sige, sige.
Yung isang hardinero, inalagaan niya ng husto yung hardin niya, malinis, maayos ang mga tanim, eksakto lang sa kailangan, nakasurvive yung hardin niya, magandang tingnan.
Maintenance mode.
Okay, maganda pero hanggang dun lang.
Oo, yung pangalawang hardinero, inalagaan din niya yung lupa, pero higit pa doon, nangukolekta siya ng mga buto, tinuruan niya yung mga kapitbahay niya kung paano magtanim, nag-eksperimento siya sa mga bagong variety.
Nag-multiply siya.
Oo, nag-multiply. At ang hardin niya ay naging isang malawak na taniman na nagpakain hindi lang sa pamilya niya kundi sa buong komunidad. Yung impact lumawak.
Wow. Ang laki ng difference.
So, ang tanong para sa'yo na nakikinig, aling hardin ang pinalalago mo ngayon sa iyong buhay, sa iyong team o sa iyong organization? Yung naka-maintain lang o yung nag-multiply at nagbibigay buhay sa iba?
Malaking tanong yan.
O, gamit ang isa pang tanong mula sa source. Anong isang maliit, konkretong hakbang ang maaari mong gawin simula ngayon para umpisahan ang pagtatanim para sa pagpaparami at hindi lamang para sa pagpapanatili? Just one small step. Ano yun para sa'yo?